Okay, wala pong tanong, sir. Or meron? Sige, go ahead. Ian Cruz, GMA7.
Jerome, marami nang nagtatangka talaga na itaas yung sweldo, no? Pero paano mo yun mapapalusot kapag nasa Senado ka?
Well, siyempre po, unang-una, maghahain tayo ng panukalang batas. Ikalawa po, kailangan nating i-justify ito sa pamamagitan ng mga hearings, natural process katulad ng ginagawa po natin sa Senate at sa Congress sa kasalukuyan. At syempre po, katuwang natin yung malawak na bilang ng mga manggagawang Pilipino na kailangan nagtutulak din, no, sa labas ng Kongreso o sa labas ng Senado. Dahil ang 1,200 po ay nakabatay sa aktual na presyo ng mga pangunahing bilihin. Hindi na po talaga nagkakasya ang sahod na tinatanggap ng mga manggagawang Pilipino. Imagine nyo yung 645 dito sa National Capital Region. Saan aabot yan? So, habang 361 sa BARMM, and yet patuloy po ang pagtaas ng presyo ng mga pangunahing bilihin. Kaya, it's about time talaga na kailangan pursigihin na ito. At tingin ko naman ay sa pamamagitan ng pagpapakita ng mga datos at pangangailangan talaga ay magagawa ito, no? Basta yung ating mga kandidato ay isa sa puso lang at kakalingain ng mga manggagawang Pilipino.
Meron pa pong tanong? Okay. Jean, please. Philstar.com.
Hello. If you get a seat in the House, how do you plan to, marami kang mga, maraming hurdles kasi marami pong businessmen. How do you plan to go through those hurdles?
Well, ano po, hindi na bago sa amin yan kasi kami naman sa tuwing maghihingi ng dagdag na sahod, kahit hindi sa Kongreso, ay nakakaharap talaga namin ang mga negosyante. Pero ipapakita naman namin yung justness, no, nung paghingi ng dagdag na sahod na in fact kung tataasan ang sahod ng mga manggagawa, makakatulong pa nga ito para maging mabuhay yung kanilang pamilya, no, ng maayos, at pag may maayos na sahod at benepisyo, basically masaya siyang magtatrabaho at magre-resulta ito ng much more productive sa kanyang araw-araw na trabaho. At sa ganung paraan po, makakatulong ito sa negosyo. So tingin namin hindi siya madali, no? At ito ay nakatungtong po sa aktual na pangangailangan.
So maraming businessman na tatangka kasi nga akala nila na it might hurt their business because they won't be able to afford their income and more people It actually lose their jobs. What do you address this?
Well, hindi po totoo na ang wage increase ay makakasakit sa ating ekonomiya. In fact, ang tingin nga namin, makaka-enhance pa po sa naghihingalo nating ekonomiya. Kasi the moment na madagdagan ng sahod ng mga manggagawang Pilipino, ay magkakaroon po siya ng additional purchasing power para mabili yung mga basic na pangangailangan niya. Diba? So, iikot yung ating economy. Siguro po talagang tingnan natin sa realidad, no? Naiintindihan natin yung position palagi ng mga kumpanya na ayaw nila ng wage increase. Pero kahit balikan po natin sa kasaysayan ng Pilipinas, wala pong nagtaas ng sahod, pero hindi po nalugi ang mga kumpanya at nagpatuloy na lumago ang kanilang kumpanya. So, yun po ang kailangan natin gawin, no? Kumbinsihin natin sila dahil ito po ay just at makatwiran para sa mga manggagawa.
Thank you. Follow up? Wala. Anyone? Meron pa po? Wala na. Mr. Jerome? Okay na po. Wala na po tayo. Maraming salamat. Thank you po. Next candidate po.